Bibihisan mo ko?
Sige, para ma-improve naman yung image mo. Medyo mukhang...
Paliliguan mo ko?
Nagbibiro ka ba?
Ay, hindi!
Tumatayo.
Ha?
Tumayo ka! Tumatayo. Mami, tumatayo.
Alin tumayo? Alin tumayo?
Tumatayo ang mga tao kapag ginanap ang kasalan sa maliit na simbahan. Big boy, sandali lang.
Bitiwan mo ko. Tapos na sa atin na lahat.
Big boy, let me explain.
Para ano ba?
Big boy, tignan mo ko.
Ayoko!
Big boy, mahal kita.
Siya.
Natanggap ko yung memo mo kahapon tungkol sa mga changes in our TV program. Ano yun?
Ah, yes, oo. Kasi nakausap ko yung ahensya. At ang sabi, bumababa raw ang rating natin. Masyado raw tayong pang-AB. Eh, ang naisip ko, palitan kaya natin ang format. Gawin na lang nating youth-oriented.
Youth-oriented? Paano tayo magiging youth-oriented samantalang lahat ng mga contract artist natin, mga gurang?
Pwes, palitan! Maghanap ka ng mga baguhan na may exceptional talent. Hindi na baling wala masyadong itsura, basta magaling. At humanda ka, Natasha. Sapagkat ang susunod nating show ay musical variety na.
Yan! Magandang concept yan, boss. Madali pa siyang ibenta. Kikita tayo dyan.
Okay, so, simula ngayon, mag-umpisa ka na mag-discover ng mga new talents. Okay? O sige.
Oh, nandito na tayo.
Una ka na.
Oh, ito na ang apartment ko.
Ha? Dito ba?
Oo. Sige.
O sige, pumasok ka na.
Ay, hindi. Hinatid mo ko hanggang dito, so ihahatid din kita ng tingin hanggang elevator.
O sige.
Sige. Oh, bakit?
Wala. Hmm. Sige.
Andy, baka gusto mo munang pumasok at magkape bago ka umalis.
Hmm? Kanina ko pa ngayon inaantay na yayain mo ako eh. Wow! Wow! Wow!
Bakit?
Ang dilim. Hmm? Wow!
Bakit na naman?
Ang ganda-ganda!
Ang apartment ko?
Ha? Ng apartment mo.
Pasok muna tayo. O, pasok ka muna. Upo ka, kukunin ko yung kape mo.
O sige.
Ah, baka gusto mo ng cake. Meron akong leftover dyan.
O sige. Oo.
Oh, sige. Oo nga pala, pag-usapan na nga natin yung pagmamanage ko sa'yo.
Yan nga, hindi ko maintindihan eh. Paki-explain mo nga.
O, sige. Ang manager ang ginagawa kasi bago ka pa lang, ituturo ko sa'yo lahat ng hindi mo alam tungkol sa show business.
Ikaw ba ang kumagat nito?
Ha? Oo.
Sarap.
Para kasing batang minomold. Yan ang ginagawa ng manager.
Bata? Pakakainin mo ko?
O sige, kung nagugutom ka, kahit anong gusto mong kainin, pwede.
Bibihisan mo ko?
Sige, para ma-improve naman yung image mo. <laughs> Medyo mukhang...
Paliliguan mo ko?
Nagbibiro ka ba?
Ay, hindi! Hmm.
Hindi. Mabuti pa kumain ka muna at ako'y pupunta muna sa kwarto.
Natasha? Ah.
Aalis ka na?
Hindi. Dito na lang ako.
Here, dali, dali, dito, dito, dito. Ayan, ano? What? Ha?
Fifi! I'm so happy!
Me too.
Pero baka mamaya ma-inlove ka doon kay ano ha?
Hoy, tumigil ka nga dyan, ha?
Kay Abnoy ha?
Ano kala mo sa akin? Ayan, ha? Walang hinto. Ay, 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 ay! Ang lamig.
Talaga ha? Ako lang ang mahal mo ha?
Oo.
Baka mamaya niloloko mo na ako niyan ha?
Come on.
Talaga ha?
Ay, siyempre, oh.
Ako lang ang love mo? O baka hindi.
Eh, uy!
Di ba? Ah!
Big boy! Ay, hi, big boy!
Hi, Pepe.
Fifi naman.
Fifi, you know, I have something for you.
Aha.
Fresh roses, imported chocolate, and last but not the least, local banana cue.
Oh, thank you.
Good for your body system. You want to eat?
No, thank you.
Can I join the pool?
Diyan ka na lang. Tutal eh, aahon na rin naman ako eh.
Is there any limitation to my visitation?
Ah, no. Oh, wala yun. Okay lang. You can visit me anytime, you know that. Pero sana tumawag ka para makapagbihis man lang ako, hindi ba?
Okay, next time. <laughs>
Ah.
Oh, you put this upstairs.
Ah. Ay, oo nga eh. Sorry, kasi makate.
You have big foot.
<laughs> Kasi pinaglihi ako ng mami ko kay Jaworski.
Big J, huh? Why?
Ay,
Why you laughing?
wala. Ay,
Why? Is there any happening?
wala. Nakikiliti lang ako.
Oh, you're Black Panther.
Oh, Mami!
Oh, can I help you?
No, no, no. Mami! Mami, dali!
Really happening?
Mami, pwede bang paki-entertain mo muna siya sa loob at para makapagbihis ako, dali. O sige, visit, big boy. Alis!
No!
Dali, dali, alis. Alis! Ay,
Inside the house, big boy.
ay, wala na kayo. Oh. Ka.
Eto na merienda. This is for you, big boy, iho.
Thank you.
Ay, sit down, sit down, iho. Sige, sige. Fifi, asikasuhin mo mabuti si big boy, ha? Sige, sige, sit down.
Yes, Mami.
Andito lang ako, ha?
Yes.
Thank you.
Mm.
Thank you.
Hmm? Mm.
Pipi, bakit parang umiiwas ka pag nandito tayo sa sitwasyon ganito? You're like a taxi baiter.
Ah, hindi naman. Kaya lang alam mo eh. Siyempre, di ba dapat pag-isipan ko maigi yan? At saka, para bang makasiguro lang ako.
Pipi, but my love for you is like an insurance company. Ikaw ang una't huli kong babaeng mamahalin in this skin of the world. So give me hopeful decision. Bakit hindi ka kumikibo? Is that closure of your mouth means I love you, big boy? Pipi, you're not only withdrawing money from the bank, you're closing my bank account.
Iha, bakit umalis si big boy?
Eh, nagtatampo ho siguro.
Bakit nagtampo? Eh, alam mo naman ang bahay natin ay mariremata.
Hindi ko alam.
Habulin mo! Sundan mo! Umoo ka!
Mami!
Kung anong gusto, oo, sumagot ka!
Ah, ay!
Sumagot ka lang na oo!
Big boy, sandali! Big boy, huwag kang umalis! Big boy, sandali lang.
Bitiwan mo ko. Tapos na sa atin na lahat.
Big boy, let me explain.
Para ano ba?
Big boy, tignan mo ko.
Ayoko!
Big boy, mahal kita. Yeah.
Pipi! Buksan mo itong pinto! Wawasakin ko to! Pipi!
Naku, ano ba to? Sandali lang. Edo. Edo, ba't ka ba nagkakaganyan?
Nagtatanong ka pa? Parang di mo alam kung ba't ako nagkakaganito eh.
Edo, di ba pinag-usapan na natin to? Alam mo namang mahal kita, hindi ba?
Mahal! Mahal ba yung lagi mo kasama na yun?
Hoy, ikaw, tumigil ka. Talaga hindi mo naintindihan ang mga sinabi ko. Mareremata na ng bangko ang bahay na ito. Saan tayo titira? Sa squatter? Sa inyong dalawa ko ipapamana ang bahay na ito!
Isa pa kayong konsentidor eh! Kahit na maghirap ako, kahit nasa squatter ako tumira, ang importante makakasama ko doon si Pipi.
Tama na. Ay. Ah.
Oh,
Teka.
oh ano?
Mama! Nandyan na sina Doña Luningning, si Big Boy at saka si Don Ernesto!
Sino? Doña Luningning? Si Pogi! Ay!
Hindi naman kayo mag-ina!
Edo, I'm sorry,
Bastos talaga to.
Mabuti pa!
nabigla lang ako.
Harapin ko na yung lalaking yan!
Naku!
Naku, wag! Wag!
Wag mong gagawin yan.
Pigilin mo, anak! Pigilin mo! Ay, pinto, pinto, pinto!
Ay! Mama!
Dali!
Ang alak! Ay! Ay! Nahulog!
Ay, Jimmy, ah!
Dali! Jimmy, oh!
Oh! Labas kayo dyan! Dali! Dali, dito, dito, dito.
Oh, yes, ma'am.
Hoy, balot niyo ito.
Dali!
Dali, dali. Oh, dito.
Bilisan niyo!
Dali mo.
Dali, dali.
Bilisan niyo!
Doon, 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 doon.
Dali!
Tulungan mo ko hilahin.
It's showtime.
Dalian niyo, ha? Ay, naku, sandali. Ah, pasok kayo. Ah, pasensya na kayo at medyo natagalan.
Hi.
Ah, good evening.
Kumusta? Kumusta? Good evening.
Mabuti.
Hi.
Ha? Ay! Ah, I'm sorry. Naglinis kasi ako ng bar, kaya dala-dala ko to. Ah, Mother!
Pare! Ay, pare!
Ah, Mare.
5 milyon.
How are you?
Big boy, iho.
Have a seat, please.
Bakit ba napakarami mong regalo? Anong okasyon, ha?
Upo kayo.
Upo po kayo doon, pare, doon.
Sige.
Thank you, Mare. Thank you.
Halika kayo dito, hali. Eh, dito, pare.
Mother?
Ah, yes. Upo ka, kumpadre.
This is for you.
Ay, maraming salamat, ha?
<laughs> Big boy, upo ka, iho. Kumpadre, ano ba okasyon?
Ayan.
Mare, ako hindi na magpapaligoy-ligoy pa. Alam mo na siguro kung ano sadya namin dito. At alam namin na nagmamahalan sila. Kaya, pag-usapan na natin ang kasal.
Iha? Totoo ba yan? Ba?
Tumatayo.
Tumayo nga!
Oo, tumatayo. Mami, tumatayo.
Alin tumayo? Alin tumayo?
Tumatayo ang mga tao kapag ginanap ang kasalan sa maliit na simbahan. Diba? Diba?
Oo nga naman.
Ah, walang problema yan, Fifi. Eh, humanap tayo ng isang malaking simbahan.
Sa katedral, ah.
Ah, katedral!
Katedral.
Pero bumaba naman.
Bumaba nga.
Bumaba.
Ayan na. Bumababa ang buwan ngayon. Ah. At ang sabi ng mga Chinese eh, kailangan daw eh, tumataas ang buwan. Full moon. Hindi ba, Mother?
Right, daughter.
Father, where do you think the occasion of our wedding plans?
Aba, iho, nasa sa'yo yan. Kung gusto mo eh, sa Amerika, sa Russia, sa Europa, mamili ka, anak.
Father, how about wildlife?
<laughs> Mother?
Oo, ireserba mo na yan para sa honeymoon.
Ah, oo nga naman.
<laughs> Oo nga naman.
<laughs>
So, ano yung petsa? Pag-usapan na natin?
Petsa! Ang petsa ay napaka-importante sa kasalan. Kailangan ay tamang petsa sa tamang pagtaas ng buwan. Hindi ba, Mother?
Right, daughter, right!
Ah, Fifi, bakit naman tila ang dami mong reklamo, iha?
That's right, Fifi. You are already fully booked in your reclamation point.
Oh.
Ah, kumpadre, kailangan maayos na natin ito sa lalong madaling panahon, ha? Ang kasal ng mga bata.
Oo nga naman. Oo nga. At pumili na tayo kung anong simbahan. At kami hindi na magtatagal, madre.
Ah, salamat.
At marami pa kami nga asikasuhin.
Thank you for coming, compadre, ha? Thank you so much.
Ah!
Fifi, sige ha.
Yes.
Ay, no.
Thank you, compadre. Thank you. Beso, beso.
5
Oh, sige.
Yes.
milyon.
Ah, Bulldog?
Mare.
Eh, este, big boy, maraming salamat, ha? Sige. Maraming salamat po.
Bueno. Okay, Fifi.
Fifi, bye-bye.
Come, big boy, this
Okay.
Tayo na, tayo na.
way. Adios,
Bye.
Sige, bye-bye.
compadre.
Sige ho. Thank you.
Bye.
Adios.
<laughs> Oh. Ito buhay to. Edu? Edu? Edu, sabi ko naman sa iyo eh. Maniwala ka. Edu, mahal kita, Edu.
Ang aking pakiusap ay isama sa inyong mga panalangin ang mga ikinakasal ngayon at tanggapin sa pamayanang Kristiyano. Ang sinumang tumututol ay...
Tumututol ako! Kung meron mang lalaking karapat dapat magpakasal sa babaeng ito, walang iba kundi ako!
Mami!
At kaya lang ito magpapakasal dito ay dahil doon sa 5 milyong inihiram ng airmats niya!
Pipi, sa maikling panahon ng pagkakakilala natin, napamahal ka na sa akin. Kaya binibigay ko sa iyo ang karapatan. Mamili sa amin dalawa kung sino pakakasalan mo.
Tama na! Suko na ako! Taas ang kamay ko! Alam kong langit ka, lupa ako! At ikaw, kahit na mabait ka, maganda ka, at pinag-aaral mo ako, minahal kita. Maging sino ka man.
Edu! Sandali! Ah! Edu! Sandali! Hintayin mo ako. Edu?